Ituturo ko ngayon sa videong ito kung paano maglagay ng follow button sa ating Facebook account. Hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. Una'y magpunta tayo sa Play Store app at i-search sa search bar ang Facebook. Make sure natin na updated ang ating Facebook app para sa mga bagong features ni Facebook. Pag okay na ay proceed tayo sa Facebook app, then punta muna tayo sa ating profile. Then i-click natin itong tatlong tuldok sa gilid at i-click itong View As. Kung makikita natin ganito palang itsura ng ating profile na walang follow button, then back tayo. Then piliin ang tatlong guhit sa itaas o menu icon. Then scroll up lang natin at piliin itong Settings and Privacy. At i-click itong Settings, then scroll up lang natin at piliin itong How People Find and Contact You dito sa Audience and Visibility. At dito sa Who Can Send You Friend Request ay iset lamang po natin ito sa Friends of Friends para yung mga may mutual friends lang natin ang makapag-send ng friend request sa atin at magiging followers na lang yung iba. Then click Save, then back tayo, at proceed tayo dito sa Followers and Public Content. Then i-click itong Who Can Follow Me, at iset ito sa Public, then click Save. Then back tayo at magpunta sa ating Facebook profile. Then i-click natin itong tatlong tuldok, then View As. At ayan, meron na siyang follow button. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.